Walong pamilya sa Ilocos Norte ni-rescue sa kalagitnaan ng Bagyong Crising. Kasama natin sa balita si Idol Lourence Martinez, I F M Laoag.
R M N Network News.
Nirescue ng San Nicolas Municipal Police Station, M D R R M O at ng B F P San Nicolas ang walong pamilya sa Barangay twenty-four Santa Monica, San Nicolas, Ilocos Norte. Ayon sa report ay binubuo ito ng dalawampu't walong individual at napag-alaman na sampu sa kanila ay mga bata. Ayon kay Police Captain Sigman Benigno ng P N P San Nicolas ay naging pahirapan ang pag-rescue sa pamilya dahil sa malakas na agos ng tubig mula sa Padsan River, kaya't gumamit sila ng lubid para ma-rescue ang mga tao. Napag-alaman na ang mga pamilyang na-rescue ay nasa ligtas ng kalagayan.
Sa ngayon ay nakatutok ang B F P, P N P at ng M D R R M O sa mga bahaing lugar sa San Nicolas, Ilocos Norte. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak, R M N.